Time check po natin, 9:35. Kasalukuyan po nagdadating ganyan napakaraming gulay. Ayan po, medyo maraming kolong-kolong may dalang gulay dito. Dito po tayo sa pwesto ni Madam Len. Yan o. Kasalukuyan nagdarating ngayon napakaraming sili. Meron po siyang siling panigang, Taiwan, Sultan, meron din pipinong bakla, ampalaya, Sophia, at talong. Napakarami niya pong gulay. Alamin po natin yung mga asking price ng kanyang mga gulay. Ayan. Good morning, Madam Len. Ngayon lang ulit kita naabutan. Lalo kaya tang gumaganda ngayon. Sa fans ni Madam Len din, lalo nga gumaganda. Ma'am Len, anong talong to?
Mucho po.
Mucho. Saan galing?
Ampalaya. Bongabon po.
O, sa mga taga-Bongabong, ito po yung magaganda yung talong na mucho. Mahaba po, makikinis po. Magkano yung asking price natin yan?
Natuloy na po, 32.
Oh, natuloy na po raw 32 per kilo, kaya 320 per bundle, dahil 10 kilo. Marami ka rin ano, mga sili sa mga ganung mga sili natin.
Bongabon po.
Ah, puro Bongabong. Ano yung panigang na yan? Anong variety?
207 po, malalaki.
207 malalaki. Magkano po ang asking price?
20 lang po, 20, 25.
Oh, 25 po yung pinakamaganda, pero may 20 rin yan. Sa ano natin, Taiwan Sea.
20, 25 rin.
Oh, ganun din, 25. Eh, yung ating Sultan?
Sultan po, 15, 10. Pag lusaw po, di nabibili.
15, 10. Yan. Ayan o, ang dami pang siling panigang, oh. Ayan pala yung ating maganda. Ano ba yan, Mistisa?
Mistisa po, 60, 65.
60, 65. Eh, yung ating Sophia?
Kaya po, 10.
10. Eh, yung pipinong bakla?
30 lang po.
30. Ayan, oh. Yan, shout out daw sa mga taga-Bongabong. Eh, yung ating papaya?
10 ho.
10. Oh, ba, sino may birthday? Oh, happy, happy birthday, Joel Balagtas.
Tulong at
Ilang taon na ba yon?
48.
Oh, bata pa, no? Makapag-asawa pa ng dalawa. Ayan. Ay.
Ini Taiwan niya.
Maraming salamat, Madam Len. Oh, ayan. Kaganda ni Madam Len talaga.
1, 2.
Dito kay Ate Mayan, dumadating yung mga labong niya. Ate Mayan, sa galing labong natin?
Sa Laur po.
O, Laur. Magkano ngayon yung askingan?
30 po asking.
30? O, marami ngayon labong yung umulan, ano? Eh, yung ating supiyang ganon?
Sophia po, 8, 6.
Bumaba. Yan, Kuya Reyes, 8, 6. Nagpapadala ba ng Sophia si Kuya Rey?
Yung pamangkin may dala eh.
Oh, ayun papaya natin ganon.
Mga 10 piso.
10 piso sa pipinong bakla.
35 po.
35. Ayan yung Sophia ni Kuya Rey. Oh. Sa Taiwan natin, magkano?
20 po.
Yan. Salamat, Ate Mayan.
Ito, andito na rin tayo. Punta na natin itong kay Junjun. Ito, mustasa ni Junjun. Good morning, Junjun. Magkano na yung mustasa natin ngayon? 250. Isang bundle ay pechay. Oh, saan galing mga mustasa pechay natin? Laur, Gabaldon. Itong ating ano, yung ano, sigarilyas. 130. Ayun lang angat eh, no? Angat na angat. Itong ganito ng ampalaya. Ang ganda. Ano to? Ano to, mistisa? Oh, mistisa. Magkano yung gaya asking? Yung pinakamaganda, 65. Ano, okay. Itong santol natin. 150. Ano tong sito na to? Magkano ngayon negro? 130. 120. Salamat, Boss Junjun. Siyempre, ito yung kay Ate Bioli ko, hindi pwedeng hindi natin lagpasan to eh. Ah. Ate Bioli, magkano yung Taiwan Sea natin kamote? Ayan o, ang gaganda ng Taiwan Sea nyo.
Wala na ganun, maganda.
Oh, 250 daw isang bundle. Ano ba to? Puti? Kamoting puti? Yan. May kamoting puti din siya. Oh. Yung puti.
Ano po yan yung Taiwan Sea po, 250 nga po.
Hindi, ito.
Ayun po na po, yan.
Wala.
150 po.
150. Yan. Ay, may ano din siya. Beans, oh, yung beans mo, Ate Bioli. Ah? Yan, nalutang na. Natatanong natin. May inaad kasi. Itong beans natin last.
55 po.
55. Salamat, Ate Bioli. Isang mapagpalang araw mga kagulay. Welcome po ulit sa ating YouTube channel, Dante V Mr. Palengke. Today is June 14, araw po ng Sabado. Isang araw na naman po ng pagtatanong ng mga asking price ng mga sariwang gulay dito po sa ating pinakamalaking baksakan ng gulay sa lalawigan ng Nueva Ecija, ang Cabanatuan Vegetable Trading Center, Palengke ng Sangitan, na narito lang po yan sa ating Barangay Magsaysay Norte. Samahan niyo po ulit akong alamin natin yung mga asking price ng mga gulay na ito para po sa inyong pag-update. Kaya kung bago lang po kayo sa ating YouTube channel, Dante V Mr. Palengke, please don't forget to subscribe our channel para po maka-update po tayo. Bigyan din po natin ng isang magandang like para po sa inyong suporta sa ating video. Kaya tara let's, samahan niyo na po mag-update ng mga gulay na ito.
Dito tayo sa idol kong si Ipe, si Phillip Salvador ng Baksakan. May bisita na naman sa magagandang babae. Ayan oh. Magkano, ano itong ampalaya natin, Ipe?
Mistisa.
Magkano itong asking price? Yung pinakamaganda yun na 60.
60.
Pero may mababa dito, yung hindi masyadong maganda, 60. Sa kamatis natin, anong variety ng kamatis natin? Vizcaya. Magkano nga yung asking? O yan at ano natin, tingnan natin. O. Garnet, Vizcaya, 32. Sa luya natin.
1-3, malalaki.
Oh, kaganda ng luya mo. Punong-puno yata yung ano natin ngayon, ha? Yung pwesto natin, ano. Hindi ka makapagduyan. Oh. Oh, sige, idol. Ayan po ang ating Phillip Salvador ng Baksakan.
Salamat po.
Ayan, dito, ang dahil ko nakita magagandang ano, siling sultan, gaganda, pang mall, oh. Madam, magkano ganyan sultan natin? Ganda, oh. Talagang pang mall. Magkano po isang bundle?
350 po.
350. Yan. Ayun na. Kung kailangan nyo ng magandang siling sultan dito sa bandang dulo. Ayan po. Ayan po ang exit, oh. Dito, malayo pa lang, naririnig ko na yung boses ni <laughs> kaibigan Norico. Good morning. Magkano na yung okra natin? Asking lang.
Natuloy na po.
O, natuloy.
40, 42.
Yung pinakamaganda, 42. Yeah.
Yung maputing-maputi pong maliliit, 45.
40. Ayun, may maganda. Yung maganda, ayun masarap eh. Ayun ang kasarapan, ano. Yun, 45.
Kaya?
Yan na yung asking price po, depende po sa ganda. Hindi porket natanong ko yung minsan na tiyempo ako maganda. Ganun ang presyo.
Pero pinakaano po talaga ganyan.
Oh, 40. Eh, yung papaya natin magkano asking?
10.
10.
Ay, Kuya Agot!
Salad batin natin ngayon, magkano?
Sa 10, bibigyan kita.
30. 30, yan, asking price by 300. Salamat. Wala ka pang ano, wala pa ibang tindang gulay.
Wala pa po. Okra pa lang po.
Oh, okra. Okay, salamat. Nakakulay pula sila, mga in love sila dito.
Ibig na ibig.
Oh, pag nakakulay pula daw, in love daw yung mga tao. Yan, ayan. Sa magaganda yung mga ngiti, ano? Ayan.
Ibig na ibig po.
Okay. O, so, okay, magkano ngayon itong ating sultan na ano, gabing galyang? Asking.
35, bossing.
35 ang ating galyang. Yan. Dito kay Ate Mena natin, no? Meron siyang kalamansi, good na good. Yan. May upo din siya. Good morning, Ate Mena. Nakakulay pula na naman, red na red. <laughs> Magkano yung ating ano, kalamansi ngayon? Good na good.
1-1.
1-1, 1,000. Sa ating ampalayang haba. Ay, sa kalabasang haba.
Ito, kalabasang haba.
Oo.
100.
100. Doon sa ating upo.
Eh, yung upo, ang benta ko eh, ano, 33 yung balag.
Yung balag, 33. Eh, yung gapang, 100.
100.
Sa talong natin ngayon, magkano?
Pinakamaganda, 30.
Pinakamaganda doon, talong 30.
25, may 20.
O, may 30, may 25, may 20 din. Pero yung pinakamaganda, 30. Wala yata yung mga kagulay pa natin, Ate Mena.
Maya, maya.
Mamaya-maya pa. Ayan na, Kuya Resty, na nadaanan ko si Ate Mena. Ah.
Sabi sa'yo, hindi pwede. Hindi pwede sa amin yung pan.
Ayan. Thank you, Ate Mena. Ayan, si Resty. Napanood mo na naman si Mother Dear natin. Yan. Parang andito ka lang din, araw-araw mo makikita. Yung kaibigan ko, merong ano, kalamansi. Magkano yung kalamansi natin ngayon? Asking lang. 1-1. Yan. Kagaga. Ang ano, amoy pa lang, asim na talagang makatas, no? May 1,000, may 1-1. Yan. Asking price lang yun, ha? Okay. Thank you. Tanong natin yung ano, yung talong. Magkano yung talong natin? 30. Yun sa papaya. 10. Okay, salamat. Yeah, puro asking lang talaga ang tinatanong natin. Yan. Yan o, ang dami pong gulay na dumadating. Bumabaha yung gulay. Ang daming, ano no, ang daming talong, ano?
Dito ba to?
Ang daming talong. Dito tayo sa parang John John ko. Parang John, magkano yung siling ano natin ngayon, talbos?
Kaya 50 pare, 40.
50. Anong variety ng ampalaya na yan?
Ayan pare yung ampalaya, ano, yung duktong, mistisa yan.
Mistisa, magkano, asking?
Pero duktong siya, duktong. Dinuktong. Eh, ang asking ko pare yan ay 65.
O, 65. Yan ang ating okra ngayon.
Yung okra natin pare, ayan, 40, ganyan, 45.
Yung Bulacan White natin.
Ha?
Bulacan White na sitaw.
Bulacan White natin pare, ito, 1,000 lang yung ganito.
Eh, yung mahaba, yung maganda.
Pare, 1.
1-1, yan. Pare, anong punan natin?
Sipag at saka.
Ayun, ganun sana.
Huwag natin kalilimutan yung tiwala sa sarili.
Oh. Oh, huwag mo kalimutan i-shoutout si ano. Okay.
Shoutout kay paring Andres Evangelista.
Okay. Dito sa pwesto ni Ate Aya, alamin natin yung presyo ng kanyang mga mais. Good morning ulit, Ate Aya. Tingnan niyo naman yung mais niya, Ate Aya. Ang ganda ng mais, oh, dilaw. Magkano yung ganito nating mais, dilaw?
30 po.
30. Eh, yung ating puti, 35.
35. 30.
35 yung puti, 30 yung ano, yung dilaw. Ito, meron tayong patolang palikpik. Yung patolang palikpik mo, Ate Aya, magkano?
30 po na to.
Oh, 30 na tuloy. Yan, oh.
30.
30.
30.
Madam, magkano na po yung ano natin, dominong talong?
40. Yan. Salamat po. Dito kay Ate, ano, kay Ate Ine, meron din siyang ano, berdeng sitaw. Ayan, oh. Tanong natin magkano. Ate Ine, magkano yung berde natin sitaw ngayon? Oh, 100. Ayan, oh, 100. Etong Taiwan mo, magkano? Ah, 20. Yan. Ang daming gulay, ano? Ang daming gulay. Ha? Maraming gulay ngayon. Matumal. Ayan. Maraming ang gulay pero matumal daw. Ay, tama na. Ayan, may nagpapabati kay Kuya Ebot, Bebot.
Shout out kay Jesse Garcia, Bagong Sikat, Cabanatuan.
Oh, shout out sa iyo dyan, Jesse Garcia, taga Bagong Sikat, Cabanatuan City.
Chief Mechanic raw siya, Chief Mechanic ng Toyota.
Yan. Ayan. Ayan, chief mechanic ng Toyota. Ayan. Sir, kayo ba? Namili ba kayong gulay?
Kagabi, meron po akong dala.
Anong dala mo ngayon? Panigang. Marami bang yung panigang?
Marami po, daksa na naman.
Ito lagi.
Taiwan.
Ito lagi natin na ano eh.
Kaya po, eh, kailan kaya tataas?
Oh, eh, depende sa panahon. Talagang hindi natin mapigilan. Basta ano eh.
Pero yun o, tigatan mo nga yun, Dante.
Ayun.
Yun ang masasaya dahil mataas yung gulay nila.
Ano bang gulay nila?
Sitaw.
Ay, oo, yan, oo.
Tingnan mo at mga magiginhawa yung mga muka.
Oo nga. <laughs> Ano, tuwang-tuwa, ano?
Oo.
Ah.
Isa, ayun, veterano na yun. Ayun, veterano yun.
Mga taga saan po kayo?
Aling Bilin! Ayaw ba? Oh, ayan o.
Taga saan po kayo, Ate Belen?
Sabihin niyo totoo.
Ah, mga taga Bongabong. Basta mga taga Bongabong, magaganda yung gulay niyan. Okay. Hindi ah, maganda rin siyempre. Malalamig yung mga kamay nila, maganda mag-alaga ng gulay. Okay, salamat po. Yan, dito po tayo kay Idol Ed sa kanyang mani. Idol Ed, magkano na yung mani natin isang ganyan, isang bundle?
Asking tayo ng 1.7 pero na 1.7, 1.6 na pagbigay tayo kanina, buena mano.
O, 1.7. 1.6 na, oh. Ilang kilo ba yan?
30 kilos.
30 pag per kilo, magkano?
Per kilo, 60 ang per kilo natin.
Yan, nakita ko may magandang upo ka, balag yan.
Abalag yan.
Magkano asking price?
Yung good na maganda niya, natuloy 30.
Ayan. Mukhang tahimik yata yung girlfriend mo ah. <laughs> Nahiya na naman.
Medyo nahihiya na naman.
Dapat pala dire-diretso yung pag-interview natin, ano? Okay. Sa susunod, ano? Magpapataan muna tayo ng araw ngayon. Sa susunod, okay. Okay.
Salamat tayo doon.
Salamat, Idol. Ito sa pwesto ni Sir Edward, kaya lang laging wala si Sir Edward pag pupunta tayo dito eh. Yan, oh.
33, wala pa rin.
Dito tayo sa Eds and ano, sa Gulay Bagyo. Yan, oh. Pagpasok niyo lang po ng gate, ito na. Good morning, boss. Boss, magkano na yung repolyo natin isang bundle? Asking lang.
Yung puti po, 300. 320 po yung green.
Yon, 300 yung puti, yung green 20. Yung ating sayote, magkano? Asking. 280 sa patatas. 350 sa carrots.
Meron po, 550.
550 sa celery po natin per kilo, magkano?
160 po.
160 sa leeks.
120 po.
Sa beans po.
80, 90.
Ayan, sa red bell po.
50.
50, ayan. Ito sa lettuce natin bilog, magkano per kilo?
150 po.
Yeah, 150. Maraming salamat, boss. Ayan na. Pwesto nila, pagpasok pa lang ng entrance, kaliwa, unang pwesto. Joyce and Eds, taga Barangay Baquero po to. Dito sa idol natin, tanan natin yung bawang, sibuyas. Ayan o. Pulang sibuyas, puting sibuyas.
Kuya.
Dito tayo kay Jim. Kay Jim, magkano yung ating cauliflower ngayon? Asking lang.
100.
100 sa broccoli.
90.
90. Doon sa ating lettuce na bilog.
150.
150 sa ating lemon.
170.
170 sa ating green bell.
140.
140 sa ating sitsaro.
200.
200 sa ating pipinong berdeng ito.
800.
800 sa Pechay Bagyo.
300.
300 sa sayote.
300.
300 sa carrots.
500.
500. Salamat ka Jim. Yan. Magkano na yung bawang natin puti ngayon?
Bawang ng Super White, 650.
Super, 6, ilang kilo yon?
5.5.
5.5 sa pula.
Pula, 780.
7 sa super white na bawang.
Super White nito, 650.
Sa kanso,
Ganso, 450.
450 sa munggo,
Munggo, 1850.
1,850. Yan. Eh, 25 kilos yan, ah.
5 kilos.
Maraming salamat. Shout out mo yung kaibigan mo nawawala.
Shoutout sa'yo, nakita kita rito. Gala-gala ka na lang.
Hindi mo ba, hindi ka pinansin?
Pinansin naman ako ni pare, siyempre.
Ah, kamusta naman daw siya?
Okay naman daw.
Ayan, okay. Sige.
Thumbs up sa akin.
Ayan. <laughs> Ganun sana. Ayan ang kaibigan natin. Ayan po mga kapalengke ang ating pinaka-latest asking price update ng mga sariwang gulay na bumabagsak po dito sa ating pinakamalaking baksakan ng gulay sa lalawigan ng Nueva Ecija, ang Cabanatuan Vegetable Trading Center. Palengke ng Sangitan na narito lang po yan sa ating barangay Magsaysay Norte. Please don't forget to follow my page, Palengke ng Sangitan. Ganun din po ang ating YouTube channel, Dante V. Mr. Palengke, para po sa inyong pag-update. Yan. Araw-araw po tayo nag-update. See you po again tomorrow for my next vlog. Bye-bye. God bless us all.